One down. Guys, malapit na ang ano ni Boy Bolits guys, birthday. Maligo kami sa cave guys, sa ano dito sa Saudi. Malapit lang dito. Ngayon, yung ano ko guys, blender ba? Ano siya? four hundred four hundred fifty watts. Maganda to siya guys. Anti-overheat. Maganda siya, Philip. Ganyan ang bilihin nyo guys. Huwag yung mga madaling masira. Gawa ako ng puto. Birthday ko. Ah, baliktad pala. Hmm. Sukatin natin guys. Ilan ang uh, ano. Gawa ko ng puto ng bigas guys ba. Sukatin natin. Eh, isang ano, baso lang to. Kung pareho lang ba. Ah, dum- parang dumami. Isang baso. Ganyan, bilhin nyo guys. Yung anti-overheat. Oh, na, gumiling ng ano, palay. O tayo ng puto. Gumiling siya ng palay guys. Oh. Ganyan siya. Oh. Tapos, i-ganyan. Anti-overheat guys. Di talaga nag-overheat ha. Lapit na birthday niyo guys. Abangan ninyo guys. Manood kayo sa birthday ni Boy Bolits. Maligo kami ganyan. Yatag na ang Boy Bolits. Ay, nangaupaw na lang eh. Nangaupaw na pang abroad. Kaya po dyan mo. Ah, ganda guys oh. Pulbo talaga guys. Oh, ganda talaga guys. Oh, sandali lang oh. Pulbo talaga ang palay oh. Gutom na ako guys. Kanina pa ako kumain alas tres. Ramadan. Zoom. Pumayat na nga oh.